Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. For today's video guys, sabayan niyo ako sa aking trabaho ngayong, ngayong araw. So ipapakita ko sa inyo kung anong trabaho po ng isang kitchen helper dito sa bansang Croatia. So in-, ang trabaho pala dito ng isang kitchen helper po is, uh, tagahugas po ng mga plato, baso, mga kawali, basta lahat po ng hugasan, sa'yo po yan siya. Ta, depende po yan siya din sa amo mo kung saan ka ilagay, kung saan yung, uh, may kulang na tao, doon ka rin ilalagay. Pwede ka rin maghiwa ng mga gulay. Uh, actually, sa breakfast ako dati, pero nagka-problema kasi ako sa pagpasok ng ora, ay pagpasok sa work ko lang dahil sa oras na sobrang aga, kaya nagpalipat na lang ako dito. Pero okay lang din, same lang naman na ng sahod. So at least uh, dito, mas less stress. Uh, hindi ako masyadong pressured unlike sa trabaho ko before na yung pang umaga na breakfast. So ayun, tuloy pa rin yung laban natin kahit anumang trabaho, basta andito na tayo sa bansang Europe. Okay lang yun, basta wag po tayong mapili. Uh, dyan kasi tayo matitengga pag nag, namimili tayo ng trabaho pagdating dito. So bawal po dito yung maarte pagpunta mo dito kasi baka di mo alam kung saan ka ilalagay na trabaho. So yan lang yung masasabi ko sa ngayon. So update sa ating work, okay naman po yung work, at least hindi ako masyadong pressure, same lang naman sahod, so stay lang po tayo dito. Yung makuan ko pa lang sa inyo guys is dapat alamin nyo po yung mga ina-applyan nyo. Yung kitchen helper po is uh, more on hugas po yan. Uh, kung may experience naman kayo uh, sa kusina or mga cook ganyan, assistant cook yung applyan nyo. Actually, may kuan, may kwento kasi ako dito sa pag-apply ko dati kasi nga ho, uh, dapat sa assistant cook ako ilalagay kasi may experience nga ako sa kusina. Tapos iyon, natanggap na kasi ako dito kaya pinagpatuloy ko na lang uh, kasi nga ho, ayaw ko nang ma masira yung application ko papunta dito. So wala naman po akong pinagsisihan kasi okay naman yung sahod dito, tapos okay naman yung trabaho, okay naman yung amo ko. Pag bago ka lang sa trabaho, yung parang mag self-pity ka pa, pero parang mag-awa ka sa sarili mo kasi nga ho, parang hindi siya akma sa yung in-applyan. Pero Kalaunan po ay natanggap ko na rin siya kasi kailangan mo lang siyang i-embrace para hindi ka ma-stress sa trabaho mo. Tapos, uh, nung sumahod na rin ako, naging okay na rin yung mindset ko na mas okay dito kasi parang wala akong masyadong boss, hindi ako masyadong pressured. Unlike sa before. So kaya thankful pa rin ako kasi andito na ako sa bansang Europe. So bawal po mag-inarte dito na may kasama, may kasabayan nga ako ng mga manager. Tapos ayun, pinaghugas din sila. So swerte-swerte lang po dito at marangal naman din tong trabaho na to. So basic po yung mga uh, ginagawa dito sa bansang Croatia. Yung paghuhugas din naman dito ng mga plato, kutsara at uh, mga iba at iba't iba pa is hindi po yan siya kinukuha nyo parang mano-mano. May machine po yan siya. So ikaw lang yung mag-operate or ik- tapos ikaw yung kukuha ng mga tapos na na mga nilinisan. So ilalagay mo yan siya kung saan dapat lagaya ang lagayan niya. Mahigit one year na pala ako dito sa bansang Croatia, no. So hindi pa ako lumipat ng trabaho muna kasi kailangan ko munang uh, mag-ipon at kailangan po nating pag-isipan ang lahat natin na mga hakbang bago tayo magdesisyon kasi baka pagsisihan natin. So kailangan ko munang magstay kasi may, may inaayos pa po tayo sa Pilipinas or may tinatapos. So kung kuan, kailangan na nating mag-apply or step up sa iba kasi sa, yung sa akin is may experience naman talaga ako sa kusina. Yung mga experience ko is more on kitchen. So, uh, alam ko sa sarili ko na qualified ako sa uh, sa, sa a-applyan ko soon. So, yung experience ko pala dati sa Pilipinas is nagtrabaho po ako sa isang fast food like Jollibee. So, kung ma- matanggap kayo sa Jollibee, ipagpatuloy nyo yan siya kasi advantage po yan siya kung mag-apply kayo kahit saan po. Basta ma-experience kayo sa Jollibee. Tapos ayun, doon nagsimula ang nagbukas na po yung pinto sa akin na mag-work sa isang hospitality industry sa mga pagkain po like Jollibee. Tapos noon, uh, natanggap ako nung first abroad ko uh, way back twenty ten to twenty, uh, twenty twelve doon sa Saudi Arabia as a kitchen helper po. Uh, pero tinapos ko lang po yung kontrata ko doon kasi nagka-problema, nagka-problema po ako sa visa ko kasi yung in-apply po sa akin na visa dati kasi ready visa na po yung ginamit sa akin. Tapos yung trabaho ko po isang kitchen helper sa isang restaurant. Tapos po yung visa ko po is uh, isang uh, construction. So hindi po siya akma sa trabaho ko. Kaya tinapos ko lang yung kontrata ko tapos umuwi na rin ako ng Pilipinas. Pero hindi po ako tuloy Hindi po ako dumiretso na nag-apply po papuntang abroad ulit. So nagtrabaho po muna ako sa Pilipinas ng more than five years bago ako nagdesisyon na bumalik sa Qatar. So nagtrabaho din ako dati sa Mang Inasal more than a year. Pagkatapos niyan, nakatrabaho rin ako sa Save More. Nakatrabaho din ako na sa Juris Grill. Pioneering po kami doon. So isa po akong regular na staff. Pwede rin akong bumalik uh, kasi may mga certification naman ako. Tapos regular ako sa Juris Grill, uh, uh, Iligan City. Pero ayun, pagkatapos nun is uh, naka, natanggap na pala ako sa abroad. So nagpa-process ako papuntang uh, Qatar. So natanggap po ako doon sa K F C. So doon ako nagtagal. Tapos ayun, five years ako doon sa K F C. Tapos bago ako napunta dito sa bansang Croatia sa yung tinabahoan ko ngayon sa isa, uh, isang hotel po. Kaya ayun, uh, na-qualified po ako dito sa in-applyan ko sa hotel dito sa Croatia. So bago ka pala mag-apply niyan papunta dito, so kailangan nilang alamin yung experience mo kasi doon nila malalaman kung saan ka ilalagay na mga trabaho. So kung doon ka qualified, so doon ka ilalagay. Kaya andito na ako ngayon sa bansang Croatia. So hindi na ako uh, namili ng trabaho kahit ano-ano ng trabaho kasi same lang naman ng sahod pagdating sa sahuran. So ayun lang yung mga papayo ko. So bawal po dito yung maarte at saka mapili sa trabaho kaya kasi uh, dyan kayo matingga talaga ng matagal. Pag mapili kayo ng trabaho, refuse, refuse kayo ng kagaya niyan kung agency kayo. So kailangan mong uh, tanggapin yung offer ni agency para magkatrabaho ka kasi uh, yan yung offer nila. So kung hindi mo yan siya tatanggapin, so maghahanap na naman sila ng employer para sa'yo. Pero ngayon po is hindi na po ako under ng agency. Na-hired na po ako local, kinuha na po ako ng amo ko. So absorb po yung tawag noon. So ayun lang po. Uh, kailangan nyo lang galingan po kahit uh, seasonal din ang trabaho ko dati. So kailangan nyo lang galingan one hundred percent. Ipakita nyo na deserve nyo at deserve mo yung posisyon, tapos deserve mong magstay dyan. Kaya hanggang ngayon is uh, tuloy pa rin yung trabaho ko at swertihan lang po talaga dito pagdating dito kasi iba-iba po tayo ng trabaho tapos iba-iba po tayo ng ma-experience. So sa nag-apply papunta dito, so kailangan po natin ng kuan, yung, yung pag-apply po natin sa ating application dapat Uh, go with the flow lang po tayo para hindi tayo ma-stress. Kasi pag yung parang ma-stress tayo sa apply natin, so ma-stress talaga tayo niyan. So kailangan lang natin na mag-antay. Sa working permit po ngayon dito sa bansang Croatia is three to eight months po yung process. Tapos ng visa, one to two months po yan siya bago lalabas. So ihanda nyo lang yung sarili nyo, tapos dapat ready na kayo one hundred percent physical and emotional and man money, uh, kuan po, para may ready na po kayo sa lahat ng uh, pagdating ng mga papeles nyo or mga working permit. So kailangan nyo nang magbayad ng full payment, yung parang ganun. So ready na yung pera nyo. So mag-ipon muna kayo uh, while naka-process pa po yung working permit para nang sa ganun, uh, dumating na yung working permit nyo, hindi na kayo ma-stress. Tapos yung diretso-diretso na po yung mga application nyo papunta ditong bansang Croatia. Para sa akin, yung Croatia is okay naman po. Uh, unlike po sa dapat matagal na ako dito sa Europe kasi parang nasayangan ako sa time nung nandun pa ako sa Middle East. Pero okay lang din, at least uh, andito na ako ngayon sa bansang Croatia. Uh, okay naman din yung sahod dito, dalawang day off. So ayun, sa mga aspiring na nag-apply dito, baka ito na yung time nyo ang pagpunta ng bansang Europa. So kailangan nyo lang talagang uh, manalig, tapos uh, go with the flow lang po tayo sa ating application para uh, kung para sa iyo yan, ibibigay yan. So see you in Croatia sa mga kabayan na nag-apply papunta dito. So abangan nyo ang ating mga drama pa kasi marami po tayong mai-share sa inyo na mga video soon. So sa ngayon is busy ako sa trabaho. So hindi na po ako naka-upload-upload ng mga video ko sa Y T ko. Kasi nga ho, uh, busy po tayo sa work. Tapos ayun, parang wala po akong mai-content masyado. Parang sabog po yung utak natin <laughs> yun. Pero okay lang yan. God bless you everyone. See you in